Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lagi kayong updated sa vlog aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip mga ads. Maraming salamat po sa inyo. Panibagong sisid tayo mga kapaders. Solong dive lang ako, wala akong kasamahan. Yung bangka inakla ko ng maayos, baka irarad. Na ito, kanuping. Nakasuot sa butas. Ayos ito sa unang sumpong natin. Mm-hmm, gitik. Medyo malabo ang dagat lang dito sa bahurang ito. Awan ko sa parting malalim kung malinaw. Sana may kasama pa itong kanuping na ito. Kahit bubuwanin, may isda pa rin. Hanap tayo uli. Dito medyo malinaw. Naroon, kanuping na naman, nakasuot. Ayos to. Mm-hmm, gitik na naman. Eh hindi. Akala ko nagitik, hindi palan. Pangalawang pana, kanuping na naman. Muntik pang makapunit ito. Huwag ka nang parapulyan, hindi ka makapunit. Lalong malabo ito sa parting malalim. Akala ko malinaw na ito may isda. Anong isdain kaya ito? Ay tarasi. Mm-hmm, gitik na naman. Ayos mga kapaders, nakakachamba tayo. Nakikita ko ang isda. Isa ang sablay, yung isang kanuping. Tinuwid ko muna ang pana bago panayin ng isda. Naroon, alatan mga kapaders. Yun lang ang problema, malabo. Hirap masinag. Na ito, palayas ng alatan. Mm-hmm. Ay, nakapunit pa. At malabo na. Nasaan na kaya yun? Na ito, sumuot. Huli ka. Mm-hmm, giti ka. Ayun mga kapaders, mabalik ako nun sa parting mababaw dito sa malalim, malabo. Hindi masinag ang isda. Mabanggaan ko na ang bato, hirap ang makita. Dito sa parting mababaw, mabalik tayo. Dito medyo malinaw na sa parting mababaw. Hanap tayong isda. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, gitik na naman. Kaya malabo dito sa parting malalim, iba kayang ilalim, parang putik-putik, hindi dito sa mababaw, buhanginan. Kita pa man ang isda kahit para paano. Ayan mga kapads, nakikita ninyo ang mga bato, mabarikabok, pati buhangin, parang may putik-putik. Ay, ito.
Kanuping, huli ka dyan. Ayos na ito. Makadilin siya lamang tatlong kilong bigas sa panday tutoy, kahit sulong dive. Salamat Lord na marami sa biyaya, kahit ako sulo lang. Yun, malinaw dito sa parteng mababaw. Na ito, isda, tunong, pangulam na naman ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Isdang tunong ito tawag sa amin. Ito yung malimit na sibad sa mga parakawil. Kahit anong pamain, sibad ito. Masarap itong luto, adobo o kaya pinirito sa tunong na ito. O kaya dadaingin muna bago pirituhin, masarap ito. Hanap tayo uli dito magandang bahura, walang barikabok, magandang corals. Na ito isda, samaral, or midyad. Mm-hmm, huli ka dyan. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng samaral kasama ng taligbago, one twenty. Kahit gaano pa ito kalaking samaral na ito, ang kilo sa amin one twenty lang mga kapaders. Awan ko lang sa ibang lugar. Na ito pa naglalangoy, anong isdain kaya ito? Galing sa kalaliman. Mailap na isda, palibasa may buwan mga kapaders. Ay, danggit, ay, nasigsag, mailap na maigi. Habulin ko daw. Mahinto ka din dyan. Yung bungaw ka dyan, sige. Mm, bangga sa bato, bungaw. Mm-hmm, huli ka pa sa akin. Yo, sige ikot. Parang ilis naman ng helicopter. Ayos naman itong pandagdag. Isdang mantak makatinik. Huwag ka na magparaikot. Maganda ang batuhan dito. Buhay na buhay ang corals. Naroon may nakasuot. Anong isdain kaya yun? Ay, surahan mga kapaders. Sungkitin ko muna. Papatasin ko para makita ko yung ulo kung nahan nakatago. Labas. Labas dyan. Sinusungkit ko mga kapaders. Pinapatras ko. At ating mamatahin. Labas. Labas ka dyan. Atras. Ayaw umatras. Atras na dyan. Pahuli ka sa akin. Atras. Ayan na mga kapaders. Maatras na. Papanayin ko na ito. Baka lumayas pa. Mm-hmm. Masuot ka pa dyan. Ayun. Nagpanlabo na ang butas. Oh, di na makita. Ay, ito na. Malaking surahan ito mga kapaders. Ayos na naman itong pandagdag. Dito pala sa surahan, pag ito nag isang kilo, ayos na ang dalawang kilong bigas. Sulit na. Makakabili na agad ng bigas. Sa surahan pala ang isang piraso. Sana may makasamahan pa itong surahan na ito at para madagdagan. Hanapin ko na lang ang kasamahan na ito dyan sa unahan at magandang bilatan dito o mga butas. Mga pinagsusuotan ng isda. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo. Na ito, tunong na naman. Dagdag pang ulam. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos ito. Malalaki ang tunong sa parteng bahurang ito. Pang-ulam na naman ito. Hanap na naman tayo. Na ito sa butas, may nakasuot. Taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ito. Makakatsamba man yata tayo kahit solong dive. Sana may makasama pa itong isdang ito para mahuli ko pa. Siya nga pala mga kapaders, dito lang ako naglaot sa malapit dahil sa laot malaki ang alon. Hanap tayo uli, baka meron pa. Na ito, dalagang bukid. Ayos na ito. Mm-hmm, huli ka na naman. Pinapatama ko lang siya sa parteng katawan sa may ulugan. At pag sa may parteng ulo, nare-reject na mga kapaders pag nakakapunit. Hindi na binibili ng buyer. Wala na tayo nakikitang kulambutan mga kapaders, lipas na kaya. Na ito, isda na lang natin panain.
Pwede itong pagtiyagaan, makadli sa kahit kaunti. Tunong. Mm-hmm. Ito yung isang uri ng tunong mga kapaders. Masarap naman itong luto, adobo sa tuyo o kaya ginanga sa suka. Pinaghandaan ko na, inayos ko na ang pana ko, tinuwid at hinasa ko na. Na ito tunong, ating uudugin ito, sana magitik. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ito. Dito nga pala mga kapaders sa amin, pag mayroong bumibili ng tunong, ang kilo singkwenta. Minsan pag mayroong humihingi, yan, binibigay ko na lang ito para may ulam sila. Hanap na naman tayo. Na ito, timbungan na naman. Nakasuot sa butas, nakadapa sa buhangin. Yun, malaki ito mga kapaders. Papanain ko na ito. Mm-hmm, giti ka dyan. Tinamaan sa mata, diretso sa utak ang pana ko. Ayos na ito. Yun, sige dugo mga kapaders. Nagiti kaya ito. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo. At para madagdagan pa ang huli kong isda. Yun, na ito. Malaki ito mga kapaders. Timbungan na naman, nakasuot. Gigitikin ko. Mm-hmm, sentido. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami naman sa biyaya. Kahit ako sulong dive. Makadilin sila ng kahit kaunti. Masaya na ako. Di na ako naghahangad ng malaking dilensya. Na ito. Mm-hmm, mayroon na pambiling bigas. Sa Panday Press Tutoy, masaya na ako. Medyo madalang lang taligbago sa bahurang ito. Pero ayos man, halos pili man ang isdang nakapana. Na ito mga kapaders, ito ang malaki, alatan. Ito yung masarap sa sabawan, mailap. Mm-hmm, nagitik natin. Ay, salamat. Nakachamba tayo. Ito masarap sa sabawan bukas. Ito ang sigurado kong mataba. Sasabawan ko raw ito bukas. Pampatanggal ng pagod. Ang masarap dito, parteng ulo mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas nuwebe. Na ito sa butas, may nakasuot. Yun, lapu-lapu, sibungin, ursuno. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na itong pandagdag. Ayun mga kapaders, mauwi na rin ako. Ayos na itong huli kong isda, masaya na ako dito. Makatatlong kilong bigas baga, masaya na ako. Maahon na rin ako. Ayan mga kapaders, oras ngayon, alas nuwebe trenta. Nag-uwi na rin ako, hindi ako nagtagal sa laot. Ito ating nahuli pa rin. Ayos na itong pambigas bukas na umaga. Ito pang ulam, alatan. Bawi na lang ako sa susunod na laot pag wala ng buwan. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa akin kahit ako sulong dive. Ibubukod ko na lang isang alatan na malaki, yun ang iulam ko bukas. Babalikan ko yung bahurang yun pag maliit na ang buwan. Ginipis ko yung kanina at para mabalikan ko sa susunod na laot ko. Mag-iipon lang ako ng pangkargastos ng aking mag-ina at madayo ako ng Bicol. Dito kay Asami, doon sa bahurang pinagkapanaan ko, doon sa mga buldiran, ang kulapo mahaba na. Bukas lang tayo magkita-kita at kung magkano ang kikitain sa isda na ito bukas. Buminta lang ba ito ng mga two hundred or two fifty, ayos na, may dalawang kilong bigas na sa Panday Tutoy. At yung matira, pwede na yung pambiling asukal, tinapay, saka kape, at saka atat. Na ito na mga kapaders, yung kabintahan ko sa isda huli kagabi. two sixty pa man ang kinita ng aking isda mga kapaders. Ay ito.
Makakabili ako ng dalawang kilong bigas, saka yung sobra, panday pras tutoy. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa biyaya mo, saka na rin sa karagatan, kahit para paano may isda pa rin. Maliwanag kaya ang buwan, kaya hindi tayo makapag pamana ng maayos, may pang isda. Awang ko lang pag dilim, pag wala ng buwan mga kapadre, sa tayo mabawi. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewer, subscriber. Ay mga kapaders, abang man sa susunod na adventure ko. God bless, ito lagi dyan.